Hello guys, welcome back to my YouTube channel, BENGI VLOGS.
Wow!
So for today's video, pupunta po tayo sa Baliwan. So tara, samahan niyo ako. Hello guys, dito tayo ngayon sa Parañaque Better Living.
Sabi ko sa'yo nung isang gabi, pasok mo yung damit, nakalimutan mo.
Hindi yan sa kay Nanay
Barangay San Antonio, Baliwan.
Damit ko yun.
Hindi, yung nasa basket.
So guys, dito tayo maglilinya ng PVC pipe.
Ko na lang.
D3 tsaka D3 D2. So tara na, puntahan natin. So guys, ayan. Doon po tayo pupunta sa lilinya natin ng PVC. PVC pipe orange. D3 tsaka si 2. Maglilinya tayo ng lababo sa apartment. Sa 7 unit. So dito na po yun. Ayan yung bike natin guys. Nakabike lang tayo. Ang dami house dito. Guys, ayan na po yung nilinyahan natin. Galing po yan sa loob ng bahay. Sa lababo nila. Yan po yung tinap natin, D3. Meron po yung reducer, 3x2. Sa may loob, ayun siya. Yan, elbow tayo dyan pababa. Papunta rito. Yan guys. Yan, papunta ro sa may labas. Papunta yan sa may kanal. So guys, ayan yung nilinya natin sa lababo. Papunta doon sa loob, yan. Yan po, nag-elbow tayo dito sa baba. Yan, magiging dalawang elbow po siya. Papunta ro sa may kanal. Yan. Yan po yung elbow na gagamitin natin. Yan po ang Neltex. Yan, dudugtong po natin yan dyan.
Hanggang sa makarating na po tayo sa kanal. Ayan po yung kanal. So dito po natin tatapyan. Yan guys. So mamaya hintayin niyo po kung anong makikita niyo mamaya. Para makita natin yung... Guys, ayun yung pandugtong natin dito sa PVC. Lalagyan po natin siya ng Neltex tapos ikakasa natin siya dyan. Yan po guys, naikasa na natin yung dugtungan niya. So ayan. Doon naman po tayo sa may papuntang kanal. Maglalagay po tayo ng dalawang elbow. Guys, ayan na po yung dugtungan natin papunta sa may kanal. Dugtong po natin yan dyan. Papunta ron. Yan, magkakabit po tayo ng dalawang elbow. Isang elbow dyan, isang elbow dito, pababa dun sa may kanal. Ito po yung kanal natin. So ayan guys. Bubutasan po natin dito para ma-shoot siya sa may kanal. Yung lababo nila. So guys, kailangan din ng dugtungan natin lagi nakaganto para papunta yung tubig doon. Papunta ang tubig doon mabilis.
Sana all.
So guys, ayan na po yung kanal niya. Diyan na po natin itatap yung sa lababo. Yun. Wow! Punta ron sa may loob nila.
<laughs> Galing ah.
So guys, dyan po natin lahat itatap yung lababo natin para hindi po matuyo ang ano, yung mga sebo-sebo, para dito po siya pumunta. Huwag niyo po i-connect sa mga CR kasi magbabara po yun doon. Kaya po sinitap na yan mamaya.
Sana all.
So guys, ganun lang po. Dudugtong na po natin yan. Yan, yung elbow na yan, papasok doon. So babawasan po natin siya dito. Kasi wala po yung kanal niya dito sa gilid. Kaya inusog po natin dito. So itap na po natin para matapos na. So guys, tapos na po tayo. Naitap na po natin yung abang ng lababo dito sa kanal. So ayan na po siya. So ganyan na po siya. Ayan, may